For today's video guys, may natagpuan na naman tayong hindi pa nagtitrend pero nagkakaubusan ng pagkain sa Perla's Eatery. Salamat pala kay Tuguegarao Local Views. Nakita natin tong video niya at nalaman natin tong tagti 10 pesos na ulam lang. So samahan niyo ako mga karusi. Yan mga karusi, puntahan na natin yung Perla's Eatery na 10 pesos lang yung ulam. So oras ngayon mga karusi is 12 noon. Music maestro. Ayan na nga, nakarating na nga kami sa Perla's Eatery. Kitang-kita naman natin na ang daming tao at dinudumog talaga tong kanilang Perla's Eatery 10 pesos na ulam. Yan na nga mga karusi, mag-order na kami. Tsaka yan na lang pala yung naabutan namin, adobo. Kaya pala kung gusto nyong kumain dito sa Perla's Eatery, dapat agahan nyo. Nagbubukas pala sila ng alas 8 hanggang hapon na yan. Pero ngayon, ang oras pa lang yan is nasa 12 noon pa lang yan mga karusi. Kaya yun, yan pala yung serve nila na 10 pesos na ulam at saka 10 pesos na kanin. So, sulit na sulit na rin yung 20 pesos mo mga karusi. Kahit yun na lang yung ulam nila mga karusi, marami pa rin dumadating at kumakain. So yun, marami rin akong nakakasama dyan.
Binayaran mo na?
Oo. 100 lang lahat yun. 100 lahat yun.
100?
Oo, 100.
Posible ah.
75 yung drinks. Iba kasi yung...